So, kuya, shout out. Ano masabi mo sa unit?
Ayoko na.
<laughs>
Last na to.
Yan, good day sa atin mga tropa, no. Nakikita yung unit na yan. Ibang design yan ng ano, window type na inverter. Ang brand nito mga tropa is Midea brand. So sa mga hindi pa nakakabaklas niyan, sa mga baguhan, so samahan nyo kami, babaklasin natin. Ituturo ko sa inyo, ituturo namin sa inyo kung paano baklasin yung ganitong mga design. So itong design na to mga tropa, no, para siyang ano na, split type. So makikita nyo hati na siya sa loob. So pag sinalpak nyo yan sa pinakakaha niya sa loob, sobrang tahimik niyan. So yan, nakikita nyo yung mga tornilyo na yan. Yan, tornilyo, tornilyo, tornilyo. Yan. Lahat na yung nakikita nyo yung tornilyo sa labas. Yan, babaklasin nyo yan, tatanggalin nyo para makuha natin yung pinakakaha. Yung ibabaw na yung mga tropa, pag natanggal yung mga tornilyo na yan, so iaangat lang naman yan. Ang madaling baklasin dito, yung kanyang ano, yung kanyang condensing unit. So pag nakabisado nyo naman to, very easy na lang sa inyo. May mga tamang clip lang dyan na tamang ano, pagdiin. May mga tornilyo. So may device din dyan. Kailangan yung tanggalin yan. Yan, ingatan natin dapat hindi mabasa. Tapos tanggalin natin yung mga sakit ng mga device. Yan. So yun, natanggalan namin sa ibabaw, no. Yan, madali lang naman sabi ko sa inyo, tatanggalin na nakaibabaw lang na may takip. So ito, yan. May mga tornilyo din yan. Para matanggal natin yung pinaka ano niya. Yan, condenser para makita natin. So yun, tanggal na. Angat ko lang siya ng ganyan, dahan-dahan. Yun. So, swabe-swabe, kita na agad yung board natin. So, ito yung PCB board niya. So, ingatan natin yung mga tropa. Para ano, iwas abono tayo. Marami kasing mga ano, hindi naman sa ano, pero marami pa rin talaga nakadisgrasya. So yun nga, ingat-ingat tayo. So kung di natin kaya, sabihin natin sa kasama natin, baka kaya niya. Yun, ito nga, kung aaralin lang man natin pagbaklas nito, madali lang. Ano lang, tiyaga-tiyaga lang tayo dyan. Yan, sa bandang evaporator nga sa mga tropa na may mga secret ano dyan, secret tornilyuhan na kailangan nyo tanggalin. So, ispat-ispatin nyo lang yung mga location ng mga tornilyuhan. So, madali lang naman ibalik yan. So, tanggal-tanggalin nyo na lang para hindi kayo mahirapan magbaklas. So, itong ano na yung pinakakaha na may clip-clip yan. Yan, pinapakita lang namin na may clip yan kung sakaling di nyo siya matanggal ang buo. Yan, may clip yan. Pero nababaklas siya ng buo, isang kuhaan lang. Yan, may tornilyo pa yan sa may ano, sa may bandang gitna.
Ayan. Tanggalin nyo rin yung tornilyo niya. Yun. Yung bandang clip. So, yung kulay gray na yan na nakikita nyo, yan, yung tornilyo sa gitna. Yung kulay gray na yan, kahit di nyo tanggalin yung clip dyan sa ano, naangat yan ng buo. So, pinapakita lang natin yung mga diskarte dyan para malaman nyo rin kung paano magbaklas ng evaporator ng ganitong ano, window type. So, ano kasi yan, bukod na eh. Yan, oh, tignan nyo, papansin nyo parang ano na, no, split type na, naka-split na talaga. Yan. So, yung gilid niyan, yung gilid ng mga evaporator mga tropa, may mga tornilyo yan. Yan. So, tatanggalin nyo lang yan. Ibalik nyo na lang din pagkatapos. Basta maraming tornilyo dyan sa gilid. Yan. Hanapin nyo lang kung saan, ano, naka-location. Yan. So, makikita nyo, no, baklas na. So, tatanggalin muna natin yung socket ng fan motor sa aking kasama niya rito. So, ito gagamit na kayo dyan ng mga flat screw, pang sikwat. Yan. So, ang ingay ng aso rito. Yan, sisikwatin lang natin yan. So, kumuha si Kuya ng pansikwat. Kasi nakasama dyan yung socket ng fan motor yan. Oh. Tingnan yung fan motor niya, nasa gilid na. Makikita nyo na mamaya, yung kanyang blower is mahaba. Parang sa split type na. So, ang ganda ng design na to. Ang cute tignan. Tapos, pag pinagana mo na, sobrang tahimik sa loob. Yung ingay niya nasa labas na lang eh. Yun nga, sabi ko kasi niya, parang split type na eh. Hinati na eh. Yan, so makikita nyo yan, no? Tinanggal yung mga tornilyo sa gilid. Nahila natin ang buo na, yung kulay green na kaha niya. Yan ang evaporator. Oh. Diba? Evaporator niya, parang pang split type na talaga. Yan ang blower. Oh. Ang haba. So, next natin tatanggalin itong kanyang PCB board. So, sa mga nag-aalangan tanggalin yung mga ano, mga socket or tinatamad magtanggal, pwede naman yan balutan. Yan. I-safety nyo lang yung pagkabalot nyo para hindi mabasa. Yun nga sabi ko sa inyo, iwas sa bono. So kami ang ginawa namin dito, iningatan lang natin, no? Binalutan lang natin ng plastic, balot na balot dyan, syempre. So, huwag na tayo magpakahirap. So, pwede nang balutan yan. Mabubugahan mo naman na maayos yan kahit nandiyan yung board. So, itatabi lang natin maayos, babalutan na maayos, para hindi siya mabasa. So, yung mga socket na yan mga tropa, may mga lock-lock pa yan. Tanggalin nyo muna yung lock, tapos ibalik nyo na lang din. Pag ibalik nyo yung socket. Kasi kung hindi nyo tatanggalin yung lock, hindi nyo makukuha yung socket. So, yan, ito yung board. Tapos, angat natin yung propeller niya. Itong ano, fan motor sa likod. Saka yung pinakakaha ng ano, kaha ng ano, fan motor yan. So, angat natin yan mamaya para at least mas malinis pa.
So kailangan kasi matanggal din yan para mas swabe ano, mas swabe yung pag-cleaning natin na. Kasi mas marumi rin yung condenser minsan, lalo na nasa labas kasi yan. Yung evaporator mukha lang malinis pero sobrang dumi na pala. So itong brand pala na ito mga tropa, no, napaka-unique ng brand na to. Ang cute tignan ng ano eh, cute tignan ng ano, pagka-design niya. Sa unang tingin niyo diyan mga tropa, medyo mag-alangan kayo magbukas. Kasi nga yun nga, kakaiba yung design niya. Manibago tayo sa design kasi ang kadalasan design talaga, di ba? Dihugot lang, katapos ibabaw tanggal na, kita na yung mga ano, ito iba. Ayan, mapapansin niyo sobrang dumi oh. Kaya advisable din tanggalin natin propeller sa likod. So ayan o, ang daming baklas. Para tayo nag-pull down ng ano dyan, para tayo nag-pull down ng split type. Kaya alam niyo na mga tropa ha, ang presyo niyan 1.5. <laughs> Depende na lang din sa inyo kung magkano sisingilin nyo. Yun nga, sabi nga kung kabisado nyo naman yung baklasin, madali lang din naman. So ito, nagbubuga na tayo dyan. Sa pagbubuga pala mga tropa ng evaporator o condenser, so may tama ring lakas yan, may tamang spot ng pagbuga. Kasi ingatan natin naman dyan yung mayupi. Pag nayupi naman yung ating mga evaporator or condenser, yung mga pins, so mahirapan din kasi mag-recycle ng ano yan, hangin. So yan, sobrang dumi ng condenser na ito. Yan. Iwasan din natin na ganito kadumi yung condenser niya kasi mag-overheat talaga yan. Baka sa susunod magkaroon tayo ng error. Yung mga kadalasan din natin na yung encounter, sobrang dumi ng condenser kaya nagkakaroon ng problema or sobrang dumi ng unit. So alagaan natin sa maintenance mga tropa yung ano natin, sa mga minamahal natin customer dyan. Alagaan natin yung ano, yung unit natin, maintenance lang. So yun, mamaya maya malinis na yan. So hindi na namin napakita pala sa inyo yung pagbalik na ito. Yun nga, kung nakabisado nyo na kasi pagbaklas niyan, mas madali magbalik kaysa magbaklas na ito eh. Basta ano lang, basic lang sa inyo yan. Mas madali ibalik yan, huwag kayong mag-alala. So yun, malinis na yung ano natin, unit. Yun, malinis na. So yung mga kaha niyan, ayan, blower, ayan oh. Parang ano siya, mini split type ang datingan. Ayan oh. Pull down cleaning. Ayan, mini split type, pull down cleaning, 1.5. <laughs> So yun, shoutout ulit sa mga followers natin, sa mga solid followers, sa subscriber natin sa YouTube. So salute po sa ating mga freelancer, sa mga on-call, sa lahat ng technician, sa lahat ng manggagawang Pilipino.
shoutout. Ano masabi mo sa unit?
Yan, si Kuya.
Ayoko na.
Last na to.